Kumusta kayong lahat mga tagapagsubaybay sa aking channel? Maraming salamat sa inyong suporta. Ayun, hindi ko na kayo maisa-isa. Alam ko, unti-unting dumadami ang aking follower at ang aking mga views. Ano ha? Punta din tayo sa page ha. Mayroon din tayong account doon. Napabayaan ko lang yan kasi akala ko dito sa profile mas madali. Eh, alam niyo ba ang mga patakaran ngayong bago ni Meta? O yan ang pag-usapan natin, huwag kayong alis mga kaibigan. Ako hindi ako tutorial pero marunong ako magbasa ng iniisip ng isang tao. Ano ba sa tingin niyo si Meta? Computer yan si Meta pero ay siyempre may negosyanteng may-ari niyan. Bakit pa bago-bago ang kanyang patakaran? Eh, siyempre, <laughs> ayun na nga. Nag-iisip din sila kung paano kumita ang negosyo. Yun po ang pag-usapan natin mga kaibigan. Ako po hindi tutorial pero dahil po sa aking analyze, nakaraos nga ako sa sobrang naging taong grasa ako sa sobrang kahirapan. Nakaraos ako na nanalangin lang sa Panginoon at na dumiskarte. Yan po ang aking pinagmamalaki sa inyo. Kahit na ako hindi nakapag-aral. Nakatayo po ako. Ha? Galing sa lugmok na sobrang problema, sobrang kahirapan. O sige, isa-isahin na natin ang tong bagong patakaran ni Meta. <clears throat> O, alam nyo na yan, dami naman tutorial yan eh. <laughs> Ako nga nanonood din doon eh. Pero, akala sila, magagaling lang yan magbasa ng computer. Ako hindi. Ako ang binabasa ko, ang iniisip ni Meta. Ay, yung may-ari. <laughs> May-ari ng Facebook. Hindi ko na babanggitin ang pangalan. Akala nyo, Meta kayo ng Meta. Kung computer yan, pero may mga operator yan at may may-ari. Negosyo yan. O bakit binago-bago ang patakaran? Alam niyo, nung una, inabot ko yung na-monetize ako sa ads on reel. Ang madali lang kumita noon, kahit papiso-piso kasi isang kimbot eh. 5 piso, ganon. Ay kung ganon lahat ng tao na milyon na ang nagba-vlog. Halos lahat na ngayon na may cellphone nagba-vlog na kahit bata. Hindi kayang bayaran ni Facebook. Kaya po, pabago-bago po ang kanyang patakaran. Ito po, yung bago ngayon, ano nang mangyari sa atin, lalo na sa ating mga baguhan. Ako, baguhan lang ako eh. Hindi pa nga ako sumweldo. Pero sa awa ng Diyos, saka sa aking pagsisikap, Ang bintahe lang ngayon, kung monetize ka na sa kahit isa o dalawang tools. Ako po, sa awa <laughs> ng Panginoon, kailangan ka po may kasamang dasal dito, pagsisikap dito sa pagbablog. Kasi ang dami nating kalaban, alam mo, ang madaling mag-viral, yung may sariling talento. Minsan yung <clears throat> walang kamay, walang paa, na magaling magtrabaho, yun pa ang nagba-viral. Kasi po, dito po, gusto ng imposibleng video. Yung mga magic, yung mga circus. May nakita pa ba kayo sa peryahan? Kung may mga peryahan dito, magpapasko, magpipiesta. May nakikita pa ba kayong nagsisirkos doon na tumutulay sa lubid? Kagaya nung 70s? Wala na. Mga big time na sila ngayon. Yung magagaling mag-balance. Yung nagbibisikleta na isa lang ang gulong. Magaling magtumbling. Mga big time na vlogger na sila ngayon, mga kaibigan. Yan po ang pakatandaan natin. Hindi lang po dito ay pangarap lang tayo ng pangarap. Kailangan po mag-isip po tayo ng mga video na mga imposible. Ang dami naman po natin talento. Di ba? <clears throat> Kahit na ikaw ay nagtatrabaho, huwag ka lang pahuli sa <laughs> karamihan ngayon doon sa pabrika, kailang bawal kasi mga magdala ng cellphone sa loob. Ang nagbablog doon yung mga manager na rin <laughs> ng pabrika. Ha? Ayun po, kung ano po yung mga natural na nangyayari sa iyong buhay. Di ba? Naglakad-lakad ka. Bigla ka nakakita na nag-away na pusa. O ganun po yung mga natural na video. Hindi po pwede yan na mag-aabang tayo ng sinong dumaan sa wall natin ng mga sikat at ayun ang i-upload natin. Ayaw na ayaw po ni Meta yun. <laughs> O kung makakalusot ka man doon, halimbawa, pinayagan ka ni Meta. Pag nagreklamo yung may-ari ng video, yari tayo doon. <laughs> Tayo tayo doon. Marami diyan na kaso na demonetize kasi po gumamit ng ibang video. Kaya po ngayon, itong patakaran ni Meta na bago, <clears throat> di na po natin alam kung mamuni tayo. Di ba? Ako, sa awa ng Panginoon, meron na ako sa Ads on Reel, saka sa bonuses. <clears throat> Sabi ko, bahala na. Kung hindi man ako ma-monetize sa in-stream ads, kasi isahan na nga lang ngayon yan, alam nyo naman yan. Kahit pa paano mayroon akong barya-barya. At saka marami silang ano, <clears throat> lalo po, dito po tayo mag-focus sa page. <clears throat> Sa page pala, may bayad ang live. <clears throat> Sa profile, parang wala akong nakitang may, kasi dito sa page ko, kahit ako konti pa lang aking follower, nakikita ko doon na live is grow to pay, gano'n, parang may nabasa ako. Ibig sabihin, dito pala sa page, may bayad yung live. Pagka ikaw ay monetize, ewan ko kung anong monetize dito. Hindi na nga natin alam ngayon. Kasi si Facebook na mag-invite sa atin.
Yan po ang malaking problema ngayon, mga kaibigan. Kaya po, ingat-ingat na lang po tayo sa paggawa ng mga video. <clears throat> Kahit po hindi maganda. Basta atin. Ang problema kasi, nakikita ko lagi dito sa wall na kung saan yung may magagandang video, minsan gagandang babae, di ba, naka <laughs> konti lang ang damit. Tinatabihan ng ganon. Bawal na bawal po yan eh. Click to click yun eh. <laughs> Kung papayagan ka man ni Facebook, yung babae na yon, vlogger din yun. Eh, pag nagreklamo yun, eh, maano ka doon. Apektado ang iyong channel. Ganito lang oh. Yan. Ay nako, sino ba ngayon ang hindi marunong sumayaw? Ay, itong bigay kong tip sa inyo. Ako kasi ang tigas ng katawan ko eh. Pag magaling ka sumayaw, bata o matanda, ang bata lang kasi kaya samahan mo. Yun po ang madaling mag-viral kasi usong-uso po ngayon ang mga zumba. Yun po, kung magaling magsayaw, magaling kumanta, mas maganda, magaling maggitar. Kita nyo ng mga viral. Ako, inaantay ko kung mag-viral ako sa kanta. Marunong ako kumanta, pero mas marami pang marunong sa akin. Oo, kaya po sikap-sikap <clears throat> dito sa larangan na ito, sabay dasal, sabay sikap. Diskarte. Hindi ko po ugali na manonood ng mga sikat na gagayahin ko. Manonood ako na kukuha lang ako ng idea doon sa kanila. Huwag po tayong umasa sa gaya-gaya. Kaya po natin tumayo sa sarili. Ayan po, pakatandaan natin. Kaya po, nangyari po sa ating bansa, <clears throat> pag ganito ng ganito na imported na lahat ng ating kakainin, bagsak ang ating mga lahi sa susunod na mga henerasyon. Oh, kasi pinabayaan po ang pagsasaka. Ayan, ayan po ang aking channel, mga kaibigan, tagapagbigay payo kagaya nito. Makakuha kayong idea dito sa ating tinatahak na landas sa pagbablog. At saka, huwag po natin kalimutan yung pagsasaka. Binabati ko po lahat ng mga masipag na magsasaka. <clears throat> Bakit ko sinabing masipag? Mayroon kasing hindi masipag eh. <laughs> Pinabayaan lang yung nakatiwangwang na lupa. Napakasayang po. Damo lang ang nakikinabang. Kung taniman mo yan na kahit ano, <clears throat> ay huwag mo nang intindihin na ang katawiran kasi, mga kaibigan, sa mga magsasaka sa mga liblib. Alam ko yan, nagtira ako sa liblib eh. 12 kilometers sa lalakarin papuntang bayan. Ibig sabihin, kung pinabayaan mo rin yung lupa mo, hindi ka nagtanim, ano ngayon ang kakainin mo? Magsasaka. Bibili ka. Kakahiya ka. <laughs> Bibili kang kamatis. Samantalang yung gilid ng iyong bahay, nakatiwangwang lang, hindi mo tinaniman ng kamatis. Yun po ang isang halimbawa. Ang sinabi ng Panginoon, nasa atin ang gawa, nasa Diyos ang awa. O sige.
Baka mainis na naman kayo dito sa mga pangaral ko. Kasama yan. Kasama yan dito sa vlogging. Madali ngayon mag-viral yung magtanim-tanim ka, mamitas ka. Nakikita ko yung mga viral ng lansones. Ay, binabati ko mga magtatanim ng lansones. Parang nalulugi daw. Diyan sa Mindoro, saan ba ito? Camiguin. Siyempre, mura talaga eh. Yan sana ang magagawa ng paraan ng ating leader. <laughs> Bawal kasi magbanggit dito eh. Sa leader ng ating bansa na kung paano matulungan yung mga magsasaka na madala yung produkto sa kabihasnan dito sa Maynila, lalo na. Mamahal dito ng lansones eh. Pero sa probinsya daw, ang mura, magkano ba? 15 pesos, 10 piso isang kilo. Siyempre, kung ibibiyahe ng magsasaka yan, lugi siya. Ay, naku, mabubulok na lang, sayang. Yun po, dapat. Laging suportahan ng magsasaka. Madali lang <laughs> sana yan eh. Kung gustuhin lang talaga eh. Kasi, kung pinabayaan na pinabayaan, tatamarin na yung magsasaka. Tapos umaasa tayo sa imported. Nga nga. Akala nyo ba kaya lagi nagbibinta yung mga taga-ibang bansa, kaya lagi silang nagbibinta ng mga ganyan, pagkain? Eh kung marami na yung tao doon sa kanila nakakain, hindi na yan magbibinta. Wala tayong ma-import. Yan, makatandaan ninyo, kayong mga nakaupo <laughs> dyan, nalaki ng sweldo. Sige, mga guys, kapwa ko na baguhang nangangarap. Tayong mga baguhan, nangangarap pa lang tayo. Ang gagawin natin, yung talagang tunay na video. Kasi po, kaya po naghihigpit si Meta ng ganyan. Siya mag-a-approve sa atin, hindi na yung 60,000 minutes. Habulin mo, makaka-jackpot ka doon, makaka-video ka eh. Lalo na kung nag-click to click ka doon. Makaka-viral ka, kung makuha mo yung 60,000 na hindi natural. Kaya po binago ni Meta ang patakaran. Siya na po ngayon ang mag-a-approve. Sinasala na yung mga video natin. Siya, hanggang dito na lang. At sobra-sobrang pangaral, mainis kayo sa akin. Maraming salamat sa lahat ng taga-suporta. At yung mga hindi pa naniniwala sa akin, umpisahan nyo na, maniwala na kayo sa aking mga sinasabi, sa aking mga vlog. Personal vlog po. Jeremias Combis, ingat po tayo.